Na lang. Okay.
Dito po ilalagay na?
O, dyan nalagay. Tapos, pakiabot mo na rin ako, Kat, at yung tatlong yan.
Okay.
Ito, Kat. Konti na lang. Konti na lang, Katrina.
Ayan,
At maluluto ng ating lugaw. Right? Okay. Konti pa, konti pa. Konti pa. Ayan. Okay. Alam mo, Katrina, napakadali lang, di ba? At kunting-kunti na lang ay matatapos na ang lutuin natin itong ating lugaw na ito. No?
Ayan, konti na lang.
Mapapakain na natin ang mga volunteer na nag-aayos ng relief goods para sa mga biktima ng Bagyong Yolanda. Patuloy po ang pagluluto natin para sa mga volunteers ng Kapuso Foundation.
Yes, special po ang niluto ni Chef para po sa mga taong tumutulong sa relief operations para sa biktima ng Bagyong Yolanda. At kayo rin po, pwede rin po kayong tumulong sa pamamagitan ng Kapuso Foundation. Sa mga gusto magpadala ng kanilang tulong, pwede po kayong tumawag sa mga numbers na nakikita nyo ngayon sa inyong mga TV screens. At pwede po kayo magpadala sa mga bank account na nakikita nyo sa mga TV screens niyo. Pwede po kayong tumulong.
Yes, Katrina, tama yan. At ito, luto na yung ating lugaw. Wow! Eto na.
Yes! Ayan na.
Yes, ilagay ko lang sa ating lalagyan, ha?
Tikiman time na?
Yes, eh, sandali lang. Relax ka lang muna dyan, ha?
Okay.
At lalagyan natin yung ating...
Excited na kasi ako, Chef, kasi nagugutom na din sila, di ba?
Ah, ganun ba? O, sige, ayan.
Oo.
Lalagyan natin to para hati-hati ka nga, no?
<laughs>
Ayan.
Oo. Ayan.
Ay, tapos, hindi pa tayo tapos. Ilagay natin ito ang ating, ito, si babaw.
Ayun.
Yung tinapa para
May toppings.
may toppings naman, di ba?
Ayun. Presentation. Ito.
Yes, ito rin.
<laughs>
O, di ba? Para lahat, eh, makamta nila ang lasa ng ating tinapa na yan. At saka lagyan natin ng garlic chips on the side. At saka spring onion,
Ayun na yun.
garlic chips, o fried garlic. Yan, okay? And then, yum, yum, yum. Ayan na, Katrina!
Ayan na.
Pwede mo nang tikman ang ating lugaw na mayroong tinapa. Ayan, Katrina, sige, tikman mo na.
Pwede ko nang tikman. Ito na.
Oo, tikman mo na.
Nako.
Yes.
At ibabalita natin agad ito.
Oo naman, naman. Mainit, ha? Dahan-dahan at mainit yan.
Sarap.
Okay ba?
Na okay pala yung fish. Ayan.
Yes, mas madali lang, di ba?
Mas madali siya. Nako, thank you, Master. Ha, dadalhin ko po ito sa Tandang Sora para sa mga volunteers. Para makakain na sila.
Thank you din, Katrina. Sabihin mo, dahan-dahan sila at baka mapasok sila.